Yun. What's up mga hunters? Magandang magandang umaga. Ay po ay lulusong ng pare kong talbog. Ayun, naro sa likod. Talbog, si Talbog Boys. Ayun. So magkita-kita na lang tayo ron sa laot. Sana po ay kami makachimpo ng litaw. May kaunting ambunan kahapon. Sana ay maraming tip- tilapia ang maglabo yan mamaya. At nang madali natin. Sige po, magandang umaga sa inyo. By Paul Hunter Vlog, Morong. Sige po, stay tuned na lang. Let's go. Yan ang isa-isa natin tropa, si Mata. Hindi nakakalabas, yan ang kanyang pagoda. Ayun. Pasalakay na tayo mga hunters. Maganda na ang sinag ng umaga. So, let's go, let's go. Shoutout po muna sa inyo lahat, sa lahat ng ating mga followers at subscriber. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Thank you, thank you, and God bless. Mabuhay! Dito tayo sa unahan ng Bukana. Sa ilog at dagat nagkahalo. Subukan natin mag-abang rito. Baka sakali rito mga hunters. Kita mo ba malinaw ba riyan sa iyong yan? Ah? Ito ah. Ayun na anlog natin ano eh. Ayun nalabo natin ano eh. Lilinaw yan pare, tataboy ang paparo sa loob ng kangkong. Hindi klase kahit labo, lilitaw ang isda, umuungab ba oh. Basta, basta nagsingusong ganyan, lilitaw ang isda rito. Maya-maya lang yan pag uminit. Malalaki. Umabot na tayo ng ano rito oras. Hindi na tayo nakaalis. May bago pang gumagalaw ang isda rito. Kikinis eh, mahangin na ron ah. Pero pwede pa ron sa iyong pisto. Nagkikinis na isda banrami ah oh. Manlilikot. Malikot ang isda rito. Nahiya akong manakbo pare. <laughs> Oo. Ito'y parang nagchat-chat. Walang hili-hilirang ang bibilis. Ayan, tara na ba ron? Tara, tara. Maliliit ang hayop. Isala na kita kong five finger. Malikot ang isda. Lipat, lipat, lipat. Ano yung takbo? Parang ayaw magpabaril. Lang yan. Lilipat tayo guys. Tayo ron tayo sa mga spot natin roon.
Papasok yung ano sa loob. Tiyaya. Nanakbo pa. Kadali ka agar. Dalawa na yun no. Ano eh? Yung galing riyan. Ay arroyo. Maski na. Ang uluhan. Pasok na ito. Bago pa. Ito, rarating lang natin rito. Ano bang oras na? nine twenty. Bago pa, unang huli. Bago pa pumapasok ang isda guys. Yan oh. Yan oh. Ang gagapang. Yari, ano. Four finger. Sakto lang lalim niya. Wala pang isang dangkal lang allowance ko. Napababa pa. Malalim pa ang aking ano. Malalim pa pagkakakarkula ko. Buhol na naman. Ano? Hmm, hila.
Mamaw na naman.
Hindi, mga five finger, papunta riyan.
Hmm. Taas.
Gumapang rito, ah, parang riyan galing.
Shout out kay uh, Sir Logi. Gagawa nito ah, ulit. Tsaka kay Ariscayo Luigi. Shout out. Anong huli? Ito, kasama kami ni paring Robert Pascual. Patay. Kumatos. Ah, uluhan na. Hindi, nalit. Kay malug yata ito. Ay, finger. Ah, headshot. Batok. Hmm. Berdeng berde. Ulam na. Shout out sa aking ninong Gary Perpetua from Canada. Ang Nanay Nelia. At ah, sumubra yung mga ta. Napalakas. Malaki-laki ng panahon. <laughs> Umangat. Sayang, patay na yun. Putla na eh. Wala na, narito sa baybay na ito. Lumubog. At kay Tatay Virgilio and Kuya Eric Perpetua at Johan Perpetua. Shout out. Umikilos ang isda. Ang laki na ito ah. Arroyo. Malalim lang ang gapang.
Lalim ng gapang ngayon, oh. Dire-diretso sa taas, oh. Yo, patay. Arroyo yun eh. Malaki. Namaan. Ang bilis. Walang yan. Malaki ah. Oo. Five finger yata. Ang bilis ng gapang tuloy-tuloy. Oh, maganda tama na gitnaan. Oh, malaki. Yan lang yung arroyo. Kita-kita riyan. Ang ganda na nga tubig yan ah. Ano? Sa iyong yan ano.
Una na rito.
Ba, five finger ba? Oh. Lampas ba. Laking arroyo guys. Yun. Mamaw. Na arroyo. Ito oh. Ayan, five finger.
Wala na kagad. Pagdating ng ramo, wala na.
Yan na, narito na. Sa may ramo ito ah. Mapasok lubog.
Dalawa.
Iisa yun nakita ko. Ah, diretso sa akin ah.
Dalawa, ayun.
Narito ah, sumuot rito sa ramuhan. Papaling yun rito.
Lubog rito, walang wala.
Five finger na eh. Bibirahin mo na. Nawala tayo, nawala rito. Kaya ako nakita. Ito ah. Yan oh. Ang lalim. Inabot kaya. Ang lalim. Ayun, inabot. Gumagalaw. Lalim, di pa kita mukha. Hmm. Yan oh. Parang mataas pa yata tira ko. Five finger. Yari kay Bullet. Magaling, magaling.
Apat makabili uli nito kay ano? Kay Luigi Ariscayo. Nasa bumbungan lang eh. Oh, white finger na pare oh. Nakita ko. Laki na, lulusob yata. Ayan oh, shout out kay Sir Loe, Logi. Ayan. Ang maker nitong balang ito. Ah, magtalong pa, ano kaya ito? Maituhog na. Ayan, lumipat muna tayo rito at nakasinta tayo ng tining. Yung aso naman. Kumulot na naman ang tubig. Kumukulot na naman. Ahangin na naman.
Shout <clears throat> Shout out nga po pala kay Arnel Lakay at Albert Tocayo ng uh, Gulf Metal Company ng Jubail, Saudi Arabia. At uh, shout out din kay Reynaldo Mangahas ng Vulcan, Bulacan. At kay Ar- Arvin Amorato ng Morong Rizal at uh, kay Isko ng Morong Rizal.
Shout out parang Gio, D B Fish Hunter at kay Ralph Aldrin Del Valle, kay Joel Guevara. Shout out sa Rizal Tiksay Hunters, kay Sir Larry, yan, shout out. Tsaka kay An Angelito Toralba, kay Antonis, yan, shout out. Tsaka, tsaka kay
Kay Del San Luis at kay Aris San Luis at sa hunter ng uh, San Guillermo, kila Kambal, at sa lahat ng hunter sa Morong Fish Hunter. Shoutout po kay Idol Katropa Pips at sa mga Tiksay Hunters sa buong Pilipinas. Shoutout po.
Guys, nag-imis na tayo. Sobrang init na. Mahangin na rin. Ah, shoutout na lang po sa inyo. Malabo na tubig. Nakalimang piraso tayo. Yun. Ah, matay niya mga isda ko. Dalawang arroyo. Tatlong tunayan. Ayan. Isa lang malaki. Five finger. Ah. Pasok pa sa loob ah. Ano? Apat. Alam ko may isa pa eh. Arito yata sa loob. So, nakawala pa yung isa paghagis natin at tumalon. Tayo po yata tayo uuwi na.
Pahipahinga na lang, mainit na. So bye na po at maraming salamat sa inyong uh, pagpanood. God bless po. Mabuhay. Thank you, thank you.